Halagang one thousand po, may makukuha na kayong tatlo.
So pumapatak lang ng three hundred pesos mahigit ang isang peraso nito.
Marami po tayong mga rice cooker. Yung rice cooker po natin na two point two po yan, Micromatic, nagkakahalaga lang po siya ng one thousand one hundred po.
Okay. Pero balita ko, pwede pa nating mabigyan ng discount yan.
Negotiable pa po yan, negotiable pa po yan.
Ibig sabihin, negotiable pa talaga.
Opo.
Ang malupit dito sa bodega ni Nakamura guys, may mga buy one take one sila dito power tools. Itong barena to, buy one take one. Nagkakahalaga na magkano? eight hundred, parang pumapatak lang siya ng four hundred ang isang peraso. Guys, kung hahanap nyo naman ay mga imbakan ng pagkain, lalo ngayon magpapasko at bagong taon, kailangan nyo ng mas malaking ref. Meron tayo dito mga double door kung tawagin.
Pa rin po yan.
No frost na rin. At napakalaki na ito guys, no? Ito pa yung mga available nilang mga iba't ibang klase ng mga ref, no? May mga two door, may mga one door tayo dyan. At syempre, hindi mawawala dyan yung ating mga uh, washing machine. Meron din tayong mga twin tub na washing machine, nine kilograms. Meron din tayong single tub, eight point five kilograms, another uh, twin tub. Merong wash and dry na ata to, no? So wash and dry na nga. Meron din tayo napakalupit na ino-offer dito guys na inverter na. Okay, so guys, sa uh, mga nangailangan dyan na ganito katindi at talagang pang heavy duty na na washing machine, inverter pa, front load, uh, sa halagang sixteen thousand pesos lang, pwede nyo nang mabili ito. Mga small appliances tulad ng mga ceiling lamp, meron din tayong exhaust fan, and then dito sa kabilang side, mga charcoal grill, mahilig dyan mag-ihaw, lalo ngayon magpapasko, di ba? Another mga aircon. And then uh, dito naman sa kabilang side natin, makikita nyo po dito yung iba pang klase na mga two-door at one-door refrigerator. So ito, may mga inverter din tayo dito, mga uh, washing machine guys. Dito nga lang pala sila matatagpuan sa may Barangay Santol, Balagtas, Bulacan. Wazeable naman at pwede nyo ipin sa mapa ang bodega ni Nakamura guys. Open sila everyday and uh, nag-start na alas siyete ng umaga hanggang alas sais ng gabi. Ang regalo sa mga inaanak natin, no? May mga toys tayo dyan available. So may bundle-bundle din pala doon sa kabilang side na yon, no? So ito, sakto-sakto sa mga inaanak natin ngayon magpapasko, no? May mga available tayong laruan dito sa bodega ni Nakamura. Hindi lang yan guys, no? Dito naman sa kabilang side natin, mga small appliances, halo-halo na po dito, no? So meron tayo dito mga multifunctional frying cooking pan, meron tayo dyan mga air fryer, induction cooker, and then mga uh, breakfast maker. So murang-mura lang dito, nagkakahalaga ng two thousand pesos guys, no? And then uh, may mga pabango din tayo guys dito, plus mga pangregalo, again mga pang uh, giveaway, no? Pangregalo. So meron tayo dyan mga ban, ano na to, package na. Napakagandang pangregalo nga naman guys, oh. Diba, ibabalot nyo na lang to. So meron din tayo dito mga solar, ano no, solar na uh, desk fan. Tapos meron din tayo mga portable barbecue. Ayan pa, iba't ibang klase pa ng uh, homeware, cookware. Dito sa kabilang side natin, makikita nyo ay uh, marami iba't ibang klase at sizes din ng mga T V. So syempre, mga Android, Google T V, Smart T V, meron tayong mga ordinaryong T V lang dito guys, no. So ang kagandahan pa doon, meron tayo dito ino-offer na napakalupit, napakatindi na bundle promo or package na twelve thousand four hundred ninety-nine. Isang set na po yan. Meron ka ng speaker, meron ka ng amplifier, meron ka pang microphone at songbook. Guys, songbook at player. So, kumbaga, ito, ipe-play mo na lang, kakanta ka na lang.
Isang set na po yan, twelve thousand four hundred ninety-nine lang. Okay, so meron din tayo dito uh, nasa ten thousand pesos. And then meron din tayong six thousand four hundred ninety-nine. May mga kasama na pong songbook yan. Okay? At dito sa, sa uh, kabila side natin, eh, makikita nyo mga naglalakihang T V, ibang, iba't ibang klase ng mga speaker, may mga portable party speaker tayo dito na may mga dalawang microphone, iba naman may isang microphone lang. So, available at meron po yan dito sa Bodega ni Nakamura. May mga buy one take one din tayo dito, mga electric fan guys, no?